Magkano nga ba ang sahod naming mga trainee dito sa Japan? Hey minasan, konnichiwa! Uh, welcome back dito sa aking channel. At sa video na to, pag-uusapan naman natin yung isa sa mga gustong-gustong malaman ng mga nagpaplano na mag-apply ng trabaho dito sa Japan. So kung magkano nga ba ang sahod naming mga trainee dito sa Japan. Kaya wag na natin patagalin, let's go! Para sa mga hindi nakakaalam, ang computation ng sweldo namin dito sa Japan is per hour. O, unlike dyan sa atin sa Pilipinas na per day ang computation ng sweldo. At hindi pare-pareho ang sweldo namin kasi magdedepende yon sa job category, sa type of visa, sa company at sa lugar kung saan ka nagtatrabaho. Pero sa video na to, eh, yung sariling sweldo ko ang isi-share ko sa inyo para may basihan, may basihan tayo. Ang sweldo ko is one thousand fifty-five yen per hour. At ang palitan ngayon ng yen to peso is zero point three seven, kaya papatak ng three hundred ninety point two five pesos per hour. Then, isang araw ay seven point five hours ang work namin pag walang overtime. Pero sa ibang company, eh, eight hours ang working hours nila per day. So, iba-iba din talaga, depende sa company. Kaya pumapatak ng two thousand nine hundred twenty-seven point six two five pesos ang sweldo ko per day. So basically, five days per week lang yung work namin, Monday to Friday. Pero may mga time na nagkakapasok kami ng Saturday. Depende sa company calendar namin at ganun din sa ibang company. Kasi kada company eh, meron kaming uh, kanya-kanyang uh, company calendar. Yan, makikita nyo sa screen yung sample ng payslip ko. So syempre nakalagay dyan lahat ng info like kung ilang days ang pinasok ko, kung ilang hours yung O T ko, kung magkano ang mga deductions at kung magkano ang, magkano ang net pay ko. So gagamitan ko na lang ng Google Translate para mabasa natin at ipapaliwanag ko din sa inyo isa-isa. Uh, dito sa part na to, makikita natin kung ilang days ang pinasok ko. Ayan, total of uh, schedule working days is twenty-two days. Tapos meron akong two paid leave. Then twenty days ang total na ipinasok ko at ang ang basic wage ko is one hundred sixty-one thousand five hundred fifty yen or sixteen lapad mahigit. Tapos meron akong forty hours na overtime. So ang O T rate ko is uh, one thousand three hundred forty-eight point two six yen per hour. Kaya forty hours is equivalent to fifty-three thousand eight hundred fifty yen. O, limang lapad at tatlong libo. So ang total gross pay ko is uh, two hundred fifteen thousand four hundred yen. So ang, at ang equivalent niyan sa peso is seventy-nine thousand six hundred ninety-eight pesos. So, ang laki na sana, no? Kaso may deduction pa at yun naman ang pag-uusapan natin.
At yan, makikita nyo naman yung mga deductions namin per month. So, isa-isahin natin. Una is health insurance, which is nine thousand five hundred nine yen. Tapos, welfare pension insurance na seventeen thousand three hundred eighty-five yen. Tapos, employment insurance premium na one thousand two hundred ninety-two yen. Income tax, four thousand three hundred forty yen. Residence tax, three thousand eight hundred yen. Tapos itong six hundred ninety is bumili ako ng gloves, so salary deduction din siya. Tapos yung rent namin sa apartment, which is twenty thousand five hundred yen per month. So ang laki. Mahigit dalawang lapad siya. Tapos meron din kaming, uh, common service fee na six thousand. So ito naman is pag may nasisira sa apartment, uh, like sa mga gamit na kailangang i-repair, pati pag nasira ang bike namin, eh, covered na din doon. Then six thousand six hundred yen sa, uh, utility cost. Dito naman, eh, pag may mga gamit na sa apartment na kailangan palitan, for example, eh, yung mga washing machine o ilaw o kahit anong gamit na ma-, masira sa apartment, eh, wala na kaming babayadan. And last is yung electric bill na two thousand one hundred sixty-seven yen. So nag-iiba-iba din yan, depende sa paggamit mo kasi magkakabukod kami ng bill per room. Kaya pwedeng tumaas pa yan, lalo na pagka winter, syempre kailangan mong gumamit ng heater na malakas talaga sa kuryente. And mababa ng konti pagka summer kasi mababa ng konsumo ng konti ang aircon kaysa sa heater. So, ang total deduction ko dito sa buwan na to ay seventy-two thousand two hundred eighty-three yen, which is equi-, equivalent to twenty-six thousand seven hundred forty-four point seven one pesos. Wow! Deduction pa lang, mapapa-wow ka na talaga. O, yung deduction pa lang, parang hindi ko na yung kayang kitain sa Pilipinas nung doon pa ako nagtatrabaho sa dati kong company bago ako nag-Japan. Yan, so compute na natin. So yung total gross pay ko kanina is two hundred fifteen thousand four hundred yen. Tapos less yung total deduction na seventy-two thousand two hundred eighty-three yen. At ang total net pay ko or yung malinis na sahod ko sa month na to ay one hundred forty-three thousand one hundred seventeen yen na equivalent to fifty-two thousand nine hundred sixty-three yen. Or pesos pala. Nalit-, nalito na ako. And yan, yung sweldo ko as trainee dito sa Japan. So again, nagbabago-bago ang sweldo namin, depende kung ilang days ang pinapasok namin sa isang buwan. At may mga month talaga, may mga buwan talaga na medyo mababa ang sweldo namin. Lalo na sa mga month na merong long vacation. Kasi no work, no pay ang mga long vacations namin dito sa Japan.
So every year, eh, meron kaming three long vacations. Normally one week yon kasama ang Saturday and Sunday, and Sunday. Kaya medyo malaki din ang nababawas sa sahod namin, pero okay lang din kasi ganun talaga dito sa Japan para makapagpahinga at uh, makapag-asobi or makapagbakasyon ng mga tao at makapag-enjoy din naman kasama ang family. So sa mga nakasubaybay at updated sa mga balita regarding dito sa Japan, eh, for sure alam nyo na na medyo malaki na talaga ang binaba ng palitan ng yen to peso compared sa mga nagdaang taon. Dahil unang-una sa nakaraang pandemic at meron pang ibang mga reason, kaya madami ang nagtatanong kung worth it pa nga daw ba na magtrabaho dito sa Japan. So para sa akin, simple lang ang sagot ko dyan. Uh, kung ikaw ay may business o kumikita ka, uh, kumikita ka ng uh, twenty thousand to thirty thousand sa work mo dyan sa Pilipinas ngayon, eh, sa tingin ko, hindi mo na need magtrabaho dito sa Japan. So at least dyan, eh, kasama mo na ang family mo, hindi mo na kailangan lumayo. Pero kung gusto mo ma-experience na magtrabaho overseas, pwede mo pa rin consider. Depende pa rin sa'yo yan. Pero kung ikaw ay katulad ko noon na isang minimum wage earner dyan sa Pilipinas, nagtatrabaho sa mga company or sa electronics company, sa factory, eh, masasabi ko na worth it pa rin kasi alam ko na kahit na mag-O T O T ka pa dyan sa trabaho mo ngayon dyan sa Pilipinas, eh hindi mo pa rin kayang kitain yung pwede mong sahudin dito sa Japan kahit wala ka pang O T. Eh paano pa pag may O T ka, di ba? Eh di mas malaki yung uh, difference. O, uulitin ko po, lahat ng uh, sinasabi ko at sinishare ko sa inyo ay based sa aking experience at sa aking personal knowledge. Kaya kung meron akong mga mali na uh, opinions dito sa video na to, pwede kayong mag-comment sa, ba- sa baba at babasahin ko yan. So, bago ko tapusin tong video na to, eh baka pwedeng makahingi ng like at pa-subscribe na rin dito sa channel ko kung nagustuhan mo tong content na to. At ilalagay ko din sa description ang link ng ibang videos ko pa na sure akong makakatulong sa'yo, lalo na sa mga nagbabalak na mag-apply ng trabaho dito sa Japan. And hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo ulit sa aking next video.